Kamusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa Daily Christian Devotional. Sa video na ito, titingnan natin ang limang malalim na aral mula kay Jesus na magbabago sa iyong buhay. Si Jesus ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Siya ang pinakamataas na guro at ang kanyang mga salita ay puno ng karunungan at pag-ibig. Sa video na ito, susuriin natin ang lima sa kanyang pinakamalalim na aral na makakatulong sa atin na mamuhay ng mas mabuting buhay. Kaya't sumisid na tayo. Unang-una, mahalin ang iyong mga kaaway. Ito ay isa sa mga pinakamasugid na turo ni Jesus. Sa kapahayagan sa bundok, sinabi niya, "Narinig ninyo na sinabi, mahalin mo ang iyong kapwa at kailangang umiwas sa iyong kaaway. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mahalin ang inyong mga kaaway, pagpalain ang mga sumusumpa sa inyo, gumawa ng kabutihan sa mga napopoot sa inyo, at manalangin para sa mga umaabuso at nagpapahirap sa inyo." Mateo five, forty-three, forty-four. Ibig nitong sabihin na hindi lamang natin dapat mahalin ang mga nagmamahal sa atin, kundi pati ang mga napopoot sa atin. Hindi ito madali, ngunit posible ito sa tulong ng Diyos. Kapag minamahal natin ang ating mga kaaway, nagiging katulad tayo ni Jesus na pinatawad ang mga nagkrus sa Kanya. Pangalawa, ang kahalagahan ng pananampalataya. Madalas na nagsasalita si Jesus tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya. Sa katunayan, karamihan sa kanyang mga himala ay ginawa dahil sa pananampalataya ng mga humingi nito. Sinabi niya, ayon sa iyong pananampalataya, gawin ito para sa iyo. Mateo nuwebe twenty-nine. Ang mga salitang ito ay nagpapakita sa atin na ang pananampalataya ay mahalaga sa ating relasyon sa Diyos. Nang walang pananampalataya, hindi natin maipapakita ang kaluguran sa Diyos o matanggap ang kanyang mga biyaya. Tinuruan din tayo ni Jesus na manalangin. Aming Ama na nasa langit, sambahin ang ngalan mo, na nagpapakita sa atin na ang Diyos ay karapat-dapat purihin at ang kanyang pangalan ay dapat igalang. Pangatlo, patawarin ang iba. Isang mahalagang aral mula kay Jesus ay ang pagpapatawad sa iba. Sa panalangin ng Panginoon, itinuro niya sa atin na magsalita, "Patawarin kami sa aming mga utang gaya ng aming pagpapatawad sa aming mga nangungutang." Itinuturo sa atin nito na dapat nating patawarin ang iba sa kanilang mga pagkakamali laban sa atin gaya ng pagpapatawad sa atin ng Diyos. Lahat tayo ay nagkakamali at lahat tayo ay nangangailangan ng tawad. Kaya dapat tayong mabilis na magpatawad sa iba at hindi dapat magtataglay ng sama ng loob. Numero four, huwag mag-alala. Sa mundong ito, madali tayong mahulog sa alalahanin at pagkabahala. Ngunit tinuturo sa atin ni Jesus na huwag mag-alala. Sa sermon sa bundok, sinabi niya, kaya huwag kayong mag-alala, na sinasabi, ano ang kakainin natin, o ano ang iinumin natin, O ano ang isusuot natin? Sapagkat pagkatapos ng lahat ng mga bagay na ito ay hinahanap ng mga Gentil. Pagkat alam ng inyong makalangit na Ama na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Matthew anim, tatlumpu't isa, at tatlumpu't tatlo. Ang mga salitang ito ay nagtuturo sa atin na hindi tayo dapat mag-alala tungkol sa mga bagay ng buhay na ito, kundi dapat nating hanapin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. Kapag ginawa natin ito, alagaan ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Bilang lima, ikaw ay may halaga na ikamatay. Ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihang aral mula kay Jesus. Ipinakita niya sa atin kung gaano tayo kamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanyang bugtong na anak upang mamatay para sa atin. Sinasabi sa Juan tatlo oras labing-anim na minuto, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ay binigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay namatay sa krus upang bayaran ang presyo ng ating mga kasalanan upang makamit natin ang buhay na walang hanggan. Ipinapakita nito sa atin na may halaga tayo na ipaglaban at na may plano ang Diyos para sa bawat isa sa atin. Ilan lamang ito sa maraming malalim na aral na itinuro ni Jesus. Ang kanyang mga turo ay giya sa pamumuhay ng isang buhay na punong-puno ng kahulugan at layunin. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga araling ito, maaari tayong magsikap na maging katulad ni Jesus at makagawa ng positibong epekto sa mundong paligid natin. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga video na katulad nito. At tulad ng dati, tandaan na ilagay si Jesus sa iyong puso.